Nagkaaberya ang pamamahagi ng ayuda sa mga rice retailers sa Pasay City ngayong araw. Ang dahilan, maling spelling o hindi kumpleto ang mga pangalan. Yan ang ulat ni Clazel Pardilla.
Maagang pumila si Maria sa Pasay City Hall para kumuha ng ayuda. Ngayong araw kasi ang distribusyon ng subsidiya para sa mga rice retailer na naapektuhan ng price cap sa lungsod. Pero imbes na pera, aberya ang inabot niya.
Nung nanghingi sila ng details, ang naibigay kong pangalan yung nickname. Eh, yung nag-submit na ako ng requirements nila, syempre yung complete name ko na sa I D ko. Kailangan daw magtatali yung name mo doon sa sinubmit mo.
Anong plan nyo ngayon, ma'am?
Uuwi na ako eh.
Ah, hindi, hindi nyo
<laughs> Eh, kailangan ko umuwi kasi, kasi yung anak ko manganganak.
Labinlimang libong piso ang ipinamamahagi ng D S W D bukod pa sa limang libong pisong tulong mula sa Pasay Local Government. Kaya himutok ng ilang rice retailer na mali ang spelling o hindi kumpleto ang pangalan sa dokumentong hawak nila at listahan ng D S W D.
Nagbenta ako ng palugi eh. Yung forty-five, eh, almost forty-four na ang puhunan plus plastic pa. Ah, talo ako. In-spell out ko naman yung ah, name ko, kaya lang sa pag-type nila mali.
Napakaliit naman na dahilan yon kasi kumpleto ng papeles. Yun naman inaapilan namin. Sayang naman yung paghihirap natin na forty-one forty-five natin, kumpleto tayo. Nagpalugi na nga kami tapos aalis kami ng, ng hindi naman maaano yon. Sayang naman yung hirap namin.
Labindalawang porsyento sa limampu't limang rice retailer ang may problema sa pangalan. Nakiusap ng lokal na pamahalaan ng Pasay sa D S W D na pagbigyan ang kanilang mga tindera.
When it comes doon sa mga minor lang naman na discrepancy, like for example, my name, Romel, sa iba single M, sa iba double M. So, it's uh, understandable naman. Pwede naman nating pagbigyan. Ano po, yung uh, may mga dis- discrepancy na sinertify ng uh, B P L O, we will edit na lang yung payroll. Ano, pwede nating baguhin yan.
Paalala ng Pasay L G U sa mga rice retailer.
Kailangan po dito, dahil official po ito, dapat ang ibigay nyo ay official document, yung official talaga na pangalan ninyo, ang inyo pong gamitin. Huwag kayong magkakamali, pati sa spelling, liwanagin po ninyo bago ninyo oohan yung umiikot na mga staff ng aming syudad.
Kung tutuusin, tatagal lamang ng labinlimang minuto ang pagkuha ng ayuda para sa mga rice retailer. Mula sa registration, profiling at releasing. Kailangan lamang tama ang pangalan at kumpleto ang mga dalang dokumento, gaya ng D T I business registration, business permit at valid I D.
Malaking tulong to. Malaking tulong sa pandagdag sa puhunan.
Daan-daang rice retailer din ang tumanggap ng ayuda at iba pang tulong mula sa lokal na pamahalaan ng Maynila, Marikina, Pateros at Malabon.
Ah, nagpapasalamat po ako sa D S W D at saka sa City po ng Malabon po dahil po sa naibigay po nilang tulong at pandagdag po sa puhunan at makabenta po ng mga mababang presyo para sa mga mahihirap po.
Ayon sa D S W D, nakapag-abot na sila ng higit thirty-three million pesos sa two thousand two hundred forty-seven na rice retailer sa bansa. Clazel Pardilla para sa Bayan.